Ma naman eh. Paano kayo nakapasok dito?
Eh, bukas ang gate niyo eh. Bakit ba para kang nakita ng multo?
Akala ko kasi... Bakit kayo naparito? May problema ba?
Kailangan kitang makausap. Gusto kitang makausap tungkol sa asawa mo.
Ano bang problema, Ma?
Kaninong ideya yung pagpapagupit mo? Kay Millie? Sobra ka nang binabago ng asawa mo, ha? Sunod-sunuran ka na ba sa lahat ng gusto niya?
Ma naman. Eh, napag-usapan lang namin ni Millie na mas makakabuti siguro kung hindi ako makikilala ng mga tao dahil alam niyo na, eh, mainit ako sa kanila eh.
At sa tingin niyo, basta na lang mawawala ang hinanakit ng mga tao sa inyo?
Ma, kung nandito lang kayo para sermonan ako, wag na. Pwede bang wag mo na ipaalala sa amin ni Millie kung gaano kagulo ang buhay namin ngayon?
Anton, yun na nga. Sa tingin ko talaga dapat maghiwalay muna kayo ni Millie.
Actually, naiisip ko nga po yan eh. Mas makakabuti nga siguro yun para di siya nadadamay sa gulo. Pero hindi ko naman kakayanin kung wala siya sa tabi ko.
Hindi yun ang ibig kong sabihin, Anton. Naisip ko kasi, baka tama ang ate mo. Dahil naging magulo ang buhay mo simula nang dumating si Millie sa'yo.
Pati ba naman kayo, Ma?
Magsabi ka nga ng totoo. Pumasok ka sa scam na yan, ha? Para kay Millie, hindi ba? Para mabigay mo sa kanya mga gusto niya?
Ma, kilala niyo si Millie. Tumira siya sa bahay natin. Alam niyo na hindi siya maluhong tao. Alam niyo, kung wala naman kayong magandang sasabihin sa akin, wala na tayong dapat pag-usapan.
Tingnan mo to. Concerned lang ako. Eh, tinanggap ko naman yung desisyon mo noon, di ba, na magkarelasyon na kayo? Ayoko lang mangyari na masira ang lahat sa'yo nang dahil lang sa kanya.
Walang kasalanan si Millie. Ma, ako ang nangarap. Ako ang nagtiwala sa isang scammer. Ako ang pumalpak. Kaya kung meron dapat sisihin dito, ako! Ako ang nagkamali.
At sa palagay mo, maayos ang lahat ng gulong ito dahil nagpagupit ka. O dahil naayos mo na yung bintana, babalik na ang sitwasyon sa normal. Para sa kapakanan mo, anak. At para sa kapakanan na rin ni Millie. Sa tingin ko talaga, dapat maghiwalay kayo.
Pangako hanggang sa dulo tayo.